Ayun na.
Hello. Dahil sa panahon ngayon, December, dami ng balita. Ayaw kong sumali ron. Ah, tanggal mo na ako, tanggal. So marami-rami na kasi ito. Okay. So nakikita ko na may pira dito. Yes. Okay. Ito, dalawa. Lagyan dito. Wala man ako titira ngayon. Pangit ang panahon ngayon. Puro balita, puro balita. Nakakatakot yung balita. Ano guys, ito na yung ipon ni Boss Aure. Okay. Ito na lahat. Alam mo guys, itong ipon ko na to, matagal ko na rin inipon to. Hindi lang to isang taon. Hindi lang sampung taon ko itong inipon. Dahil naniwala ako na pagdating ng panahon, mas mahal ito kaysa lupa. So yun ang nasa isip ko. Kaya bumili ako ng bumili. Kaya nga nakaipon ako at nagkatotoo nga, mas mahal pa sa sa lupa. Isipin mo isang gramo, seven five. Ngayon, <clears throat> seven five ang isang gramo ngayon. Aabot ng ten thousand yan. Oo. Nung pagbili ko nito, mababa pa. Ngayon, ang presyo nito ngayon, nasa dalawang milyon na to. two point five. Okay.